Hindi porket mababa yung flow rate nito is membrane na agad. Ay! Wasak na wasak! Hey, what's up guys? Morning mga katubig. So ayan, nandito tayo ngayon sa Riley. Magre-reloading tayo ng mga FRP. Ayan yung mga elements natin. Pasok tayo sa loob. Ayan, itong machine na to is reloading natin o recharge natin yung mga FRP. So ito yung naging problema niya. Meron ng clogging sa kanyang mga FRPs. Ito yung multimedia, yung sand filter. Ayan, 60 PSI. Pagdating dito, nasa 40 plus na lang. Pagdating dito, zero na. So, yun ang nangyari. Hindi makapag yung product niya. Kasi hindi porket mababa yung flow rate nito is membrane na agad. So, kailangan i-consider din natin yung mga FRP kung meron ng clogging katulad niya, no? Zero na dito, oh. So, kahit gaano kalakas humigop yung pump mo, kung wala naman siyang ihigupin, nonsense siya. So, yun. Let's go! Let's do it! So, take note pala guys, ayan ha, naka-on yan. Ang feed pump at saka RO pump niya, naka-on siya. So, ayun mga katubig, papakita ko lang sa inyo para mas maklaro natin. Ayan yung pump, yung feed pump niya. So, ayan yung linya. Ayan yung linyang yan, papunta rito. Papunta rito. So, papakita ko sa inyo, malakas yung flow ng, o yung buga ng tubig dito. Para baka sabihin nyo, sira lang yung mga pressure gauge. Yung valve. So, bubuksan natin ha. Ibig sabihin, malakas yung pump, walang problema yung pump. So, ayan, ibabalik natin, testing natin ulit doon. So, ito, bubuksan natin yung valve. Hindi natin sa service lahat. Ay, service. So, ayan, naka-on na yung ano, naka-on na yung pump. Ayan, oh. Naka-service na lahat sila. Service. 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 Ito yung output ng pump. Ayan, oh. Ito siya. Ayun. So, wala pa rin lumalabas. Ibig sabihin, barado talaga. <laughs> O, check natin yung valve. Naka-open naman yung valve niya, kaso nandito sa sulok. Ayun. Open naman yung valve niya. Ayun, ngayon pa lang lumabas yung tubig. Ayan guys, oh. Ngayon pa lang lumabas yung tubig. So, sobrang hina. Kaya hindi maka-flow ng maayos yung mga flow meter or mga ano natin. Guys, baklasin na natin para maayos na natin itong water station na to.
So yun mga sir, mga katubig, na baklas na natin. Yan yung space niya. So medyo marumi na sila, linisin natin yan mamaya. Bonus na natin sa may-ari. Ayan sir, tinatanggal na natin yung mga head. Para mabuksan na natin itong FRP. Uy! Ano sir? Sobrang dumi na. Yan, nagbara na. Tapos basag pa yung strainer. Lumalabas na yung mga, pagbasag na ganyan, lumalabas yung mga elements, yung mga bato-bato. Mauubos yung laman niya. So yun mga katubig, tinatanggal na natin yung laman niya. Sigurado matigas yung laman niya nito. Kaya gagawa tayo ng ano, kailangan natin ng power spray. O kailangan natin yung may pressure na tubig. Guys, ito na nga yung sinasabi ko, matigas na yung laman niya sa loob. Ang hirap tanggalin. Ayun o, namuumuo na. So ito yung mga nabasag. So nag-improvise kami ng gamit. Yan, may pressure na tubig. Saan pakita mo nga saan? Yan, may konting pressure. Tapos mahabang tubo. Tapos sinusundon. Yan. Sa mga kapwa ko installer, sana makatulong sa inyo. Try nyo to. So ayan sir. Mapalaban talaga. Nag-start kami ng 9. Time check, alas 12 na. Hindi pa rin namin natatanggal yung isa. Ayun o, namuo. Right. Namuo na. Ayun. Nanigas sa dulo. Yan. Medyo malapit na kami. Kaya sobrang tigas na nasa dulo. Yun, nawakas! Ay! Wasak na wasak! Vacuum mo. Hirapan mo kami, boy. Mo, oh. Oh. Naninigas sa loob. <laughs> Pinububo sa loob, oh. Ganito yung itsura sa loob, malalaki. Ayan guys. <laughs> Sa sobrang itim ng ano, hindi mo alam saan dito yung softener. <laughs> So ayan yung softener, oh.
So guys, ito yung softener niya oh. So sobrang dumi. Yan, pati softener maitim na, hindi mo na makita na ito pala yung softener.
Kulay na yung kulay puti.
Na sobrang itim guys.
Palitan tayong bahay. Ayan guys, may problema tayo. Yung water supply niya wala na. Hindi nagkakarga. Patay na oh. So problema itong pump niya, nag-stop. Ayan oh. Kahit saan yan mo to. Ayan oh. Muugong lang. May problema yung pump.
So ayan, dahil walang tubig dito, napag-decision namin na sa bahay na lang muna gawin. And so may iwan yung mga bagong elements dito. Hindi namin dadalhin yan. Para dito na lang kakargahan. So ang goal lang namin is matanggal yung matigas na laman dun. Kailangan kasi namin ng running water na may pressure. So yun guys, no choice. Ganun talaga. Papunta tayo ngayon ng bahay. Medyo malapit lang naman dito. Kabilang barangay lang. So doon natin lilinisan yung FRP na wala kasi ng tubig doon sa shop. So kaysa maghintay tayo doon, may muna tayong bahay. So ayan guys, nandito na tayo sa bahay. Ayan, binababa na yung mga gamit. Ito may tubig. So dito natin gagawin. Ayan sir, lilinisin lang natin dito. Ayan mga katubig. Ayan tubig. Matigas yung laman eh, kaya sinusundol. Whew. Nililinis ng kasama ko yung strainer. Sa loob kailangan pa linisin, oh. Tapos ito kailangan ng palit. Basag na. Yan, walang basag insan. Wala naman. Wala. Yung lower strainer niya, okay naman tong isa. So ito hindi pa nalinisan. Mukhang okay naman. Pero ito yung sand eh. Wasak na wasak. Kailangan palitan yan. So ayun mga tubig, balik na tayo doon sa shop. Naglamos na ako habang may tubig. Let's go! So ayan mga katubig, kinakargahan na ng bagong mga elements yung mga FRP natin. So ayan, binabalik na natin yung mga FRP. Yun nga lang, wala pa rin tubig. So binunot yung pump sa likod. Yan ay kabit na. Hello, good evening everyone. So yan, binalikan natin yung machine na ginagawa natin nung nakaraan. Yan, nawala siya ng water supply. So ngayon lang nagawa. Ayan, ite-testing natin yung ginawa natin. So ayan guys, kailangan muna natin i-backwash pala dahil bago yung mga element niya. Ayan o guys, oh. Na tubig oh. Malakas na yung pressure ng tubig.
Hindi katulad nung nakaraan. Sobrang hina ng tubig, parang ganito lang yung lakas niya. Yan, ganyan lang siya nung nagbabakwas nakaraan kasi nga may bara na yung mga FRP niya. Yan, nagkatubig na, nagka-water supply na. So, matesting na natin. So, kailangan muna natin palinawin yung backwash niya. Flushing tayo ng flushing, backwash tayo ng backwash hanggang luminaw. So, mamaya, pagkatapos i-backwash, tetestingin natin yung kanyang RO kung lalakas na yung flow rate. So, alright guys, yan. Medyo malapit na tayong matapos. Malinaw na yung tubig. Time check is already 10. 10 ng gabi. 10 PM ng gabi. Ayan o, medyo malinaw na. Konti pa. Right? So yun na, check lang natin yung tubig dito, yung pinakita kong mahina yung flow nung nakaraan. So open natin yung valve dito, naka-service. Service. And service. You know? Lakas na siya. Nung nakaraan parang tumutulo lang yung gripo. Parang gravity lang siya. Pressure niya. Malapit na matapos, guys. Solo. Solo work. So, balik na natin para matesting na natin. So yun guys, i-on na natin. On RO, so na-regulate ko na siya kanina. Yun oh. Wow! Ang lakas. Dati hindi mo na maaabot ng hanggang dito lang. Tapos yung product niya, 0.5. Ayun, ang lakas na. Alright. Yan oh, before and after oh, 100 PSI. Nung ano, maabot na siya ng 150. <laughs> Pero yung flow rate, flow meter ng product niya, sobrang baba. So mas okay na siya ngayon. Right, success! Ayun guys, success! Alright. Yan, nakaka-proud. Ang saya-saya pag naayos natin yung mga machine ng ating kliyente. At masasabi kong yun.
So yun mga katubig, sa mga gusto magpa-install ng water station at sa mga merong water station, kung gusto nyo magpa-service, mag-PM lang po, Joven SICAT, or message us on my page, Jeya Works. Ayan. Joven SICAT po from Tarlac City at your service, Ma'am and Sir. Yan po. Bye-bye!